Yan po ay I buy different kinds of seeds na po. So may butterfly flower, bee flower, sunflower. <laughs> Yan. Tatanim po natin doon. So we'll see if they were going to grow. Because if not, okay lang. thirty cents lang naman. <laughs> Mura lang to. Yan. Ito po natin itatanim yung seeds. So, yan. Para maganda po yung, parang may wild flower po tayo dyan. Yan. So, today, <laughs> gardening. Then after, I have to continue dito po. Yun, dito. Hinihingal ako. Ayan. Very sunny day today. Very sunny day. Ito din tinanim namin. Kalabasa. Dito, isa dito. Isa dito. Galing sa Pilipinas yung, yung seeds na po. Tapos dito yung sayote. Yung sayote, yan na. Ah, ano naman po yan? Ah, magkakanap dito. Kaya lang yung kanapan natin hindi masyadong maano, no? Maga, maganda. Tatanim din tayo ng sitaw. Tataniman po natin ng sitaw dito. Ito, tataniman natin to. Yan. <laughs> Tingnan natin. Yan. Tanim-tanim tayo. Yung sitaw. Ah, sitaw. Yung mustasa na po. Ayan, palaki na po siya. Kaya lang ang daming tumutubo sa gilid-gilid na po. <coughs> Gaganyan-ganyan nila natin. Sorry. Naubo ako. Ayan. Tapos, uh, alagyan natin ng oh, didiligin ko po. Yun, medyo malaki na. Ayan. Ang iba, syempre mainit. Biglang uminit. Ayan. Ito na yung leeks. Dami pa rin leeks. Ayan. Po tayo ng sitaw. Sitaw, sitaw. Galing to sa Pilipinas. Bili ni kafarmer to sa akin ni N. Ayan. Try nating tanim. Good afternoon po. Good evening. Ayan, medyo si Manay pang umaga. Tinatamad po ako.
Ayan, mag-ano lang po kami ni Frank, uh, rice salad lang kami na po. So, dito po, mahilig po sila pag mainit ng rice salad. Kasi today, napakainit. Akala mo ay summer. So, kasi Frank po ay tumataba. Sabi niya magsasalad lang daw kami. So, ako po ang ginagawa ko, yung chorizo po. Um, that's Spanish chorizo, no? So, medyo maanghang po siya. At medyo maalat. Um, inaanuhan ko po siya ng olive oil tsaka ng, pinapalabas ko po yung mantika niya. Yan. Tapos, lalagyan ko lang po yan ng uh, vinegar na po. Yung apple cider na vinegar. Tapos, yan na po yung ihahalo ko sa rice salad natin. Yung rice salad, meron pong uh, cherry tomato, tomato yung cherry, yung maliliit po. Then, mais. Ayan. So, you can put some cucumber kung meron. Um, kung ano pong mga salad na gusto niyo, pwede niyo naman pong i-mix dyan. So, kung ano po yung mahalongkat niyo sa fridge na available, ayan, pwedeng i-salad. So, you can mix them all. Tapos, lalagyan po natin ng tuna. Lalagyan ko po siya ng tuna. Ayan. Ang po yung dinner namin. Tapos, si Sam's uh, mag-steak lang daw siya. Ayan. Tapos, kumain na po siya ng noodle soup. Bumili po siya ng noodle soup doon sa pinuntahan ko na Chinese store. Malapit po yun sa school niya. So, ayan. Ayan. Ito po yung pinaka-sauce niya. Lalagyan ko lang po ng apple, um, apple cider na po. Tsaka, konting asin. Ayan. I-mix lang natin yan. Ayan. Ayan. Hindi po kasi ako nakakatulog gawa ng mayroon po kaming news na yung dalawang bata alis this summer na po. Na-accept po silang dalawa sa sa school si o sa China, tapos din si Sam sa Quebec. So hindi po kami makatulog na mag-asawa. <laughs> Siyempre, you're worried too na napakalayo po nilang dalawa na po. Although, you can always go there. But, uh, hindi yung gayang nandito sila sa France, two hours drive, three hours drive, five hours drive, di ba po? So, kaya medyo worried po kami kasi first time namin mawawalay sa kanilang dalawa. We never, kahit is, ilang, isang araw, dalawang araw, they're always with us. So, hindi, ngayong si Osh pa lang nasa university na, pero si Sam never na, na napalayo sa amin na matagal, no? So, three days lang pagpupunta siya doon sa kaibigan niya po. So, once, um, once in a blue moon lang <laughs> yon. Lagyan, um, nagluto po ako ng four eggs na ten minutes para medyo hard boil siya na po. Kasi dito po mahilig sila sa yung hindi masyadong luto. So, you have to cook that like around mga five minutes na po. Kasi yung four minutes, yun po yung les œufs coques, yung ginagano nila, kinakawkawan ng ano na po, nung tinapay. Kaya ng mga English people na po. So, that's four minutes, then hard-boiled egg, so around six minutes na po. So, ako po nilagay ko nine, nine, min-, nine minutes to. Kasi medyo hard talaga siya kasi para wag masyadong malusaw sa, um, sa ating kanin. Ayan, yan yung kanin natin. Ayan, lagyan ko ng konting greens na po. Ayan, lang. Mahirap kutawin ah. Ayan, yan lang kakainin natin. So, wala po yan na mayonnaise. Ano lang po yan. Um, olive oil na pinano natin sa chorizo, sa Spanish chorizo, tsaka ano lang po, apple cider. Tsaka konting asin. Yan lang po yan. So, pag gusto niyo pong konting pumayat, pwede naman yan. Nabili ko sa flea market, ganito. Pero hindi po siya vintage po kasi plastic siya. So, one euro lang naman siya. So, um, I can put some yung parang munggo na po. Pwedeng munggo dyan, gano'n. Tapos, um, kasi may ganyan po ako. Ito. Ah, yan. Ano po siya? Ah, glass. Mas ano po siya, mas vintage na po. Kasi glass yun eh. Then after, uh, this pottery, I buy this one to one euro. Ang bigat niya po, no? So, um, I, I put in the fire, fire, fireplace, tsaka itlog. <laughs> Itong itlog na to. Yan. Tatlo lang po yung binili ko. So, I spent only like four euros lang po yung I spent ko doon. Tapos, bumili kami ng lemon. Yun lang po yung, uh, di ba hindi magastos yung ano po, yung pasyal-pasyal namin. Uh, malapit sa dagat. <laughs> Ayan lang yung nabili po ako today. Good afternoon po sa lahat. Ayan, magandang buhay po sa lahat. Ayan, ito po yung mga binibigay sa, sa store na po. Tinatapon kasi nila yan. So, sabi ko sa colleague ko, ay, huwag mo itapon. Bigay mo sa akin kasi sabi ko, papakuluan ko yan. Sabi niya gano'n. So, yan. Yan po yung mga binigay niya today. Ayan. Every week, kung gusto ko, dami pong ganyan. So, yan po yung um, ano po, uh, Ayan. Uh, pwede nating isup na po. So, ayan. Tinatapon lang dito. So, sayang di ba po? So, sabi ko, uh, ano ba to? To, to, <laughs> Ayan. So, magsusup po tayo one of these days. Eh, liligpitan ko lang, liligpitin ko po yan, no? So, ilalagay ko po yan sa, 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 sa ref na po. Kasi, syempre, um, hindi naman po kami ngayon magsusoup dahil sobrang, sobrang init sa labas. Maya po pupunta tayo sa garden, papakita ko po yung mga, yung binili namin last year na small trees na nagkakaroon na po ng mga bulaklak. Ito po, bigay din to. Uh, ano po to yung bakang bata, no po, yung tawag nila, veau. Wala po yata sa Pinas ng gano'n, no. So, um, yan, mabilis lang po itong pakuluan. Papakuluan po natin. Kasi medyo masama po yung pakiramdam ni Frank. So, papakuluan ko po yan sa maraming ginger. Ayan. Tapos lalagyan po lang natin ng carrots, ng ano po, ng tawag nito. Uh, nabe. Yung nabe yung radish. Yon, radish. Na, ng puti na po. So, yun. Ayan, magluluto na po tayo. Kuluan muna natin yung unang kulo po. Tapos, lilinisan po natin, no? Para yung sebo, uh, ma mawala po na po. Ganyan po lagi pag nagsasabaw po ako, pag nag-aadobo, papakulan ko muna ng quick na kulo. Then after, uh, basta lang po yung matanggal yung mga dugo-dugong yan. Then after po, uh, yung sabaw na po talaga. Ayan. Magandang araw, magandang hapon po. Pang umaga po ako today. So, napakainit today. It's like really, really sunny. It's like summer. Summertime. So, ayan. Naka-short po tayo. And look at the garden. Ang dami pong ibon. Ayan, medyo nagkakabuhay-buhay na po yung garden natin. So, we're starting to um, to plant na po. But, sabi ng, ng kasi this is the first time we live here, like, uh, starting um, August na po. <clears throat> So, hindi pa talaga kami dito naka one year sa bahay na to. Although we bought the house uh, parang one year and a half ago. Pero hindi pa kami dito nakatira. So, it was just a secondary home. So, ngayon lang po talaga kami tumirang. Magwa one year po kami dito next, next um, August. Sa August po kami magwa one year dito. So, we really don't know if magkakaroon po ng another uh, frost, frost na po. Kasi yun po yung uh, what's the, the problem of the, kung pag nagtatanim na po, no? So, the problem kung magkakaroon ng kahit isang gabing frost, nag, mag-negative lang yan or mag one degree, uh, it can harm the, the new plant na po. So, hindi pa po ako nagtatanim ng mga tropical uh, vegetables kasi the thing is, um, baka nga po mag-frost ulit. Sabi kasi ng, ng ano ko, ng Colleague ko, sabi niya, hmm, be aware, Timi, kasi sometimes kahit May. I remember kasi sa Limo ganun din. So, uh, I remember nung ang init-init na lahat linabas ko po yung mga bonsai ko. Then after one night lang po na parang lumamig, ah, talagang namatay po yung ibang plants na po. So, we have to be careful kahit na gano'n. Nag-try po ako ng apat na sitaw, tapos tinanim ko na rin yung sayote. But then, meron pa po akong two uh, na sayoting itatanim. So, if ever na mamatay na <laughs> pasiguro si Manay. So, ayan po yung ano natin. Water ko lang po yung ano po yung tag nun, yung yung mustasa. Kasi yung mustasa po lumalaki-laki na, no? So, it means like it's getting bigger. So, tingnan mo to. Lagyan ko po yan ng ano, ng konting abono tsaka yung ipot ng manok na po. And then the mustasa, ayan na sila. Lumalaki-laki na po. So I think uh, in uh, how I know, I don't, maybe uh, in one month we can already take some some leaves na po. So we're, we will try to um to take care of this mustasa, so para meron na po tayong gulay next time. Ayan, this is a kaki tree. Ayan din po. So, we have some, ayan, nakikita niya po, nagkaka-green-green na siya. So, ayan. Ayan, medyo palamig na kasi. Ayan po, ayan. So, we'll see kung yan na yung garden natin. Some flowers, I, I plant some flowers too. Is a cherry tree. Ayan. Namatay yung pinaka tree niya, no? But there's two branches who, who push down at the bottom. So we'll see if it will continue to, uh, to grow na po. Ayan. Yung ilalagay natin, maraming ginger. Kasi may masama po yung pakiramdam ni Frank, no? Ito na yung soup natin. Ayan. May kanilya-kanilya din. Ayan. Sopas. Then after yan, lalagay po natin yan para maging masarap ang ating sabaw. Sa garden, kuha po tayo ng leeks kasi uh, para mas masarap po yung sabaw. Leeks, ayan. Ang lal- ang lalaki na ng leeks. Uy, uy, uy. Grabe itong ano. Ayan. Ang ingay ng... Malapit po kasi kami sa park. Ayan. Pang soup. Ah. Nakita ko si George, bigyan ko siya ng konting soup. Ayan.
Ayan. Kumukulo na. Bibigyan ko po si George. Nakita ko po siya. Ayan, lalagyan. Gusto niya daw nung, ayan. Gawa po tayo ng yang chow kay Sam. Yan, soup po kami. Tapos si Sam gusto niya daw yan yung yang chow. Yang chow. So, lagyan natin ng konting butter. Sam naman sobrang payat. Kaya okay lang sa kanyang may butter na po. So, ayan. Para magkaroon ng parang Java rice na po. So, lulutuin muna natin yung chorizo niya. Suksok natin dyan. Tapos, tapos, tapos. Ang dali yan kasi, kawawa nga kasi, mayroon po siyang two hours drive ang car driving lesson today na po. So, after school, so na, syempre, kawawa naman yung bata. Pagod na pagod po. Dahil, syempre, mayroon mula kaninang umaga hanggang four po, nasa school, tapos nagbus siya. Tapos, nung pagdating niya ng five ten dito, meron pa siyang driving school na two hours. Kaya medyo, sabi niya mama, tired daw siya. Ayan. Lagyan natin ng beef. Sayang naman yung beef na to. Parang yang chow na yang chow. Ayaw niya ng beef na yun. Nilagay ko na rin kasi sayang po. Yung beef kasi hindi po pwede yan na matagal na nasa ref na po.
Ayan. Dapat mainit na mainit. Kaya lang, yung soup natin nandun sa kabila. Luto-luto ng konti yung beef. Lagyan natin ng konting asin. Sa mahilig po sa maanghang si Sam, so lalagyan natin ng konting chili sauce na po. Mahilig siya sa maanghang. Ayan. Bumabango na, bumabango na. Ayan. Malabo po yata makakapunta si Mama kasi medyo mahigpit po yung visa niya. Dapat po magstay siya ng three months doon. Hanggang June six lang po kasi sila sa Canada na po. So I don't know kung maano po siya. Kung makakakuha po siya ng uh, visa ng French. Yan. Halo lang. Yung itlog po, ano yan, parang Taiwan style na po. Ganyan po sa Taiwan. Yung iba, linuluto nila. Pero dapat mainit na mainit na po. Ayan.
Pa natin. Wow! Mm, init. Lagyan natin ng chili sauce. Ay, si, si Sam Sam anghang. Kunting asin kay si Sam. Ay, sa asin. Which is not good. Yan, okay na. Solved na siya dyan. Solved na. Solved. Ganun naman soup lang. Ang lalagay natin sa kanyang paborito. Ito ang kanyang paboritong bowl ni Sam. Ito yung pinabula niyang paborito. Kung mauubos niya. Kailangan ko na palitan itong mga kalbo. Wala. Bon appetit po sa lahat. Sa mga sumusuporta po lagi, marami mga marami pong salamat. Sorry po at pag may work po ako, hindi ako masyadong nakaka-video. Minsan po kahit wala akong work, minsan tinatamad po ako masyado. Ay, nako. Ganyan po talaga yung buhay dito. Maraming marami pong salamat. Ganyan ng pasta. Soup lang daw sa kanya. So, lagyan po po siya ng ginger kasi medyo masama po yung pakiramdam niya. Ayan, yan na po yung soup natin. Na free yung, uh, yung buto-buto. <laughs> Buto-butong very fresh po, no? Kasi kakakat lang po lang ng meat, tas binigyan niya po sa akin yung buto-buto. So, it's very fresh na buto-buto. Ayan.